May ulo. Bumili ako ng pork. Aray, aray. Worth of fifty. fifty dollars. Ah. So, ito na siya guys, yung fifty dollars. So, maka, laki kasing save pag dito kami bibili yung sa, yung by bulk ba? By bulk. Oh, no, tinan mo. Oh. So, ito yan. Oh, malaki siya. Malaki, oh. Tsaka, may ulo. <laughs> Yan, oh. Pinadala yung ulo. Kasi last time, pangalawang kuha namin to. Nung nakaraan, siya yung kumuha ng ulo. Tapos ngayon, binigay naman sa akin yung malaki pala talaga siya, oh. Tapos, may, siyempre, may ano din, may paa. Yan, oh. Abutan to ng ano guys, mga two months siguro. Kasi hindi naman kami palaging nagkakarne. O, tingnan mo, ang dami. Yan, oh. Marami siya guys, fifty. So, malaki talaga ang save. May ano pa siya, oh. Um, heart. Heart ba to? Atay. Ay, to heart. Tapos, may atay siya. No. So, laki siyang save kasi kung bibili ito, bibilhin to sa sa grocery store. Ano na siguro to? Mga almost ten bucks na siguro to or mga ten bucks na talaga. Tapos ito fifty, oh. Meron pa. Hmm. So, ang gagawin ko dito, ihiwalay ko na lang siya pas, para ano, yung kung ano lang lulutuin. Naghugas naman ako guys. So, ito talaga malaki. <laughs> Ano kayang luluto? Paano kaya lutuin tong ulo na ito guys? Oh. Malaki siya. Paano kaya lutuin to? Ano? How to cook this head? So, ito na siya lahat guys. Hinugasan ko siya, siniparit. Kasi ano, marami talaga. Marami pala. So, may iba-iba siyang cut. So, ito may, taw, ano ba yung ganito? Basta yung malapad. Tapos, merong pahaba. May pahaba na ano.
Yan o. Klase-klase yung hiwa na siya. Tapos, ito. Hindi ko siya nilagay sa mga ziploc, yung mga plastic na ano lang kasi malalaki. Yung ziploc ko ganito lang ka, ganito lang yung size, so hindi siya kasya. So, ito na lahat guys, yung fifty dollars Canadian. fifty Canadian dollars. So, di ba laking save? Kasi kung bibili ako ng worth of fifty sa grocery store, pag hindi siya bulk, ano na, konti lang yung fifty.